Hello guys! Good afternoon. Kagigising lang. Time check is four o'clock ng hapon dito sa Saudi Arabia. Ayan. Ang pagkain natin ay hummus at kubus. Hummus, kubus. May juice, tsaka yung fries na patata. Diba? Diet. Diet so ngayon, no rice. Gustong gusto ko to guys, yung hummus. Actually, I didn't know kung saan originally made ang hummus. Pero sabi nila, sa akin noon, sa dati kong amo, parang soya daw to na giniling, ganun, soya. Soya beans, ganun. Pero gustong gusto ko po siya. Lalo na yung mga nakakaalam po ng hummus dito sa Saudi, yung hummus po ng Mama Nura, Mama Nura Restaurant. Ang sarap po. Ito, hummus po ito ng Maris. Ayan. Itong hummus po na to. Yung hummus po ng Mama Nura, gustong gusto ko po yun. No. Hihiwa po kayo na maliit. Tapos, sasawsaw niyo po sa hummus. Ano po ito? Pananghalian ko. Kasi pag alis ni sir kanina, nasikaso ko po yung mga gamit niya tapos natulog po ako. Paggising ko, wala pa rin siya. So ako lang nandito. Ganun po kapayapa ang trabaho ko. Ganun ka-peaceful. Madalas po walang ginagawa. So ako po yung nag-iisip ng gagawin ko para hindi pa ako mainip. Ang bilis po ng buwan, no? Kalagitnaan na ng January ngayon. Parang kayo New Year lang, tapos malapit na naman matapos yung January.
Sarap guys. Ito lang ang medyo na-appreciate kong pagkain nila, yung hummus. Kasi hindi po siya masyadong malasa at marikado. Unlike po ng ibang pagkain nila, ang lalasa. Ang dami po kasi nilang spices. Ang dami nilang rekado po mag, ano, sa mga niluluto nila. Dahil galing tayo sa mahirap at lumaki tayo mahirap, hindi po kasi ako sanay talaga kumain ng masyadong masarap na pagkain, yung maraming rekado ba. Kasi pagkain namin, kahit mula nung maliliit pa kami, di ba? Hindi yung marikado sa man, hindi nga po yung nagbebetsin. Tamang sibuyas bawang lang, ganun lang. Minsan nga wala pang bawang, sibuyas lang. <laughs> Dahil wala pong pambili. Ganun. Lumaki po kaming ganun. Kaya hindi po ako sanay magpapak ng ulam. Kasi da- dati, ang isang isda, paghahati-hatian na namin, yung ganun. Kaya hanggang sa tumanda na kami, sanay kami na hindi kami maulam. Yung ganun. Experience pa nga namin. Talaga nag nagmula kami sa pamilyang isang kahig, isang tuka. Yung mali pa nga yung kasabing isang kahig, isang tuka eh. Isang kahig. Dati, kulang pa sa isang tuka namin. Dahil lima kami magkakapatid. Hmm. Kaya, talagang gutom ang inabot. Dati pa nga. Walang nag-aalaga sa akin kasi mama ko at saka mga kapatid ko, nangangamuhan sila sa Maynila. Nainawa, naiwanan ako dun sa probinsya namin at age of six, mga ganun. Kung sino-sino na nag-alaga sa akin. Kaya lumaki po talaga ako ng ang tawag doon? Independent. Bitin ako sa dalawang kubos guys. So, open natin itong isa. Sana lang. Tapos, itabi natin yung ito, yung hummus. Ito, kubos. Ito, hummus. H U M M O U S. Hummus. H M M U S. H U M M U S. Hummus.
Kubos. K U B B O S. Kubos. Ayun. So, tapos itong isa, akyat tayo ulit. Kasi sinalang ko yung mga bedsheet ko. Dito guys, dahil wala akong magawa madalas, bedsheet ko lingguhan ng palit. After one week, palit. Libre naman ang labay. Libre naman ang washing, sabon. Hmm, diba? Saan ka pa nun? Yun pala, napakalaking bagay na na. Ay, sorry. Na hindi ko isipin yung pagbili ng sabon, ganyan. Kaya yun. That's it for now. Tapos na tayo dito. Tapos, andyan na yung isang driver ni sir. Baka gambalain tayo. Kaya nagpapaalam na ako sa inyo mga kapatid. Bye! Patapos na rin ako. Have a blessed day. Ingat po tayo lahat. Stay happy and humble. I love you guys. Bye!